Lutang na sasakyan sa isang subdivision sa Barangay Bacayan, Cebu City. Samantala, hindi naman nakalabas ng bahay si Bayan Patroller Michael Sagonoy matapos tumaas ang tubig sa labas ng kanilang bahay pasado alas 5 ng umaga.
Anong mangyayari sa car loan mo kapag lumubog ito sa baha? Akala mo, pag na-total wreck ang kotse mo, tapos na rin yung utang mo? Mali. Hindi porket lumubog, nasunog, o parang sumabog sa Avengers ang sasakyan mo, eh wala ka ng responsibility. Yung kotse, insured. Pero yung utang, buhay na buhay pa. Una, kahit wala ka ng kotse, kailangan mo pa rin bayaran ang loan mo sa bank o sa financing. Pangalawa, kung may acts of nature coverage ka, may pag-asa kang makaluwag dahil insurance ang magbabayad sa bank. Pangatlo, kung kulang ang binayad ng insurance, ikaw ang sasalo ng natirang balanse. Pang-apat, kung wala kang AON, sorry na lang, ikaw ang magbabayad ng buo. Panglima, kahit iniyak mo pa sa TikTok ang nangyari, hindi yan makakausap sa bank para sabihin na total loss na rin ako. Ang point dito, hindi porket wala ka ng gamit, wala ka ng obligasyon. Ikaw, may insurance ka nga ba o puro ka lang pabida sa car reveal? Comment "loan" in the comment section. Share and follow for more.